Sa hindi pinagyayabang, wala pa akong manok na tumatakbo sa laban mga farmers. Mga farmers, magandang araw. Welcome po sa atang channel mga farmers, Ka Farmers T V. Ay sasagutin lang tayong katanungan ngayon mga farmers, linawin sa mga basher natin about sa ganitong pinupost natin, no? Pag training sa ating mga alaga. Kasi maraming nag nagalit at nag-comment na hindi daw maganda yung ginagawa natin. At marami namang natuwa mga farmers kasi malaki ang views, naabot ng twelve K. Maraming salamat sa inyo, sa mga solid supporters natin dyan na nanonood palagi sa ating mga video kahit sa hindi kagandahan. Yung lilinawin ko ngayon mga farmers, itong tatlong nag-comment mga farmers. Madami silang nag-comment pero hindi ko in-screenshot yung iba. Yung iba naman natuwa, yung iba na dismaya sa nagawa natin. Una mga farmers, may nag-comment na tatakbo daw yung alaga natin kasi sakit yung katawan. Kaya para sa akin mga farmers, sa hindi pinagyayabang, wala pa akong manok na tumatakbo sa laban mga farmers. At yung nakikita nyo mga exercise na ginagawa ko, yan ang ginagawa sa mga sinaunang mga sabungero at sa mga tiyuhin ko dito at sa tatay ko noon. Bakit hindi man tumatakbo yung alaga nila? Kasi noon mga farmers, wala pang usong gamot o inject. Minsan nga pinapakain, mais lang at yung darak, at ganun yung ginagawang exercise sa mga alaga kung, kung kondisyonin. At sasabihin ko sa inyo mga farmers, yan pa rin ako hiyang kasi yan ako nanalo sa mga exercise na yan. Sa iba, marami naman tayong nakikita, hindi naman parehas. Pero kung diyan kayo nanalo, patuloy nyo lang. At hindi kayo gumagaya ng, hindi natin yung gayahin yung iba. Kasi natin, hindi natin alam yung lalabasan. Kung ano ating na experience o saan talo, tayo mananalo, yan lang ang pagpatuloy natin. Kasi kanya-kanya naman tayo ng diskarte pag kondisyon.
Yan lang mga farmers. At yung isa naman nag-comment na lumpo na yung alaga natin. Bakit man lumpo mga farmers? Hindi naman natin pinapalo at ini-exercise lang naman natin. Lumpo yan ko kapag napalo natin at ina ano-ano pa yan. Ang sa atin lang, in-exercise lang natin kasi hindi natin alam pagdating sa laban o pang matagalang laban. Yan mga farmers, sana maintindihan nyo at kanya-kanya din tayo ng pamamaraan. At yung isa ng mga farmers nag-comment na hindi naman pang matagalan yung laban daw. Totoo naman mga ka-farmers. Minsan nga hindi naman natin ma sisiguro yung laban na hindi tumatagal. Kapag tumagal ang laban, wala tayong laban kapag nayaan lang natin walang exercise yung alaga natin. At para naman mahaba yung hininga nila, hindi, hindi daling mapagod at yung mga buto nila at, at saka mga ugat, eh, mga kondisyon rin. Yan lang ginagawa ko mga farmers. At salamat pa rin sa inyong concern mga farmers, yung sa nag-comment. At yan na mga farmers, maraming salamat. Kung nagustuhan niyo itong mga video mga farmers, pa-subscribe na ating YouTube channel. Maraming salamat po.